Loming! Ayos eh. Ayos eh.
Kailangan pala, may lisensya rin kayo, no?
Apa.
May makina to, eh, no?
Opo.
Hindi may lisensya, nakaregister din pala yan, no?
Ay, opo. Tatlo.
May, ma- may makina rin pala yan.
Meron po.
Akala ko yung mga e-bike, eh.
Ay, hindi po. Tat Ay, kailangan dyan.
Wala lang lisensya.
Lisensyado at saka restra. Tatlong taon restra na po yan.
Ah.
Pagkuha. Galing. Hello. Di ba nakagat ko, te? Hindi naman. Kasi yung aking apoy, gin...
May asukal ka.
Wala, meron po kaso, ang kinukuha ko lang po order.
Uling.
Hmm. Wala din po. <laughs> Aba, pumwesto pa.
Ayan, isa pa yan. Ganyan pa. <laughs> Kape hay.
Tumihaya pa talaga, oh. Hmm.
Kano po yan?
three hundred twelve po, te. Hello. Meow. Meow. <laughs> Lalaki pala to, no? Ah, may get dinadami. Ang aming pusa eh, bagong panganak na naman. Hindi naman po siya nangangagat.
Hindi naman. Maamo nga.